Yo, what's up? Nandito tayo ngayon sa Matias Auto Supply. So dito tayo nakahanap na legit na molye. Yan. Ito yung nakuha natin na molye. Legit na kompleto na may bearing. Mahirap makakita. Dito lang sa Matias Auto Supply. Mahirapan tayo makakita nito. Thank you mga bossing. Thank you po, thank you po. So ito meron na tayong spring. Nakakahanap tayo sa junk shop. Ito naman guys yung nabili nating stock na shock absorber, rear shock absorber na ipapalit natin dun sa Honda Wave. So ayan, na-score ko lang to ng 250, dalawa na. Kasama na rin tong mga bolt niya saka yung washer. Ito naman yung lug nuts, sa junk shop ko lang to na-score. So itong apat na to, 30 pesos. Ayan, pwede na to. Alright guys, ito na yung day 1 ng repair ni Javi, si Raptor. <laughs> Ito na yung mga nabili natin sa Chapchapan, sa junk shop. Ito lang yung brand new dyan guys. Ito talaga yung molye. Ayan. Ito na yung gulong ni Javi. Ayan o, Pirelli. Pirelli SL60. Ganda-ganda yung tayo nito. Ayan o. Kapal ng gulong, oh. Alright, ito yung dati. Okay. Makikisuyo ako na dalhin na dun sa motor shop ni Kuya Andrew. Kasi ito si Kuya Arman, yung gagawa, foreman. Ito naman si Boss J. And si Kuya Ricky.
Shout out sa mga kababayan natin dyan.
Alright. Ito na. Ito yung teka, naka-roll video ko. Ito yung ngayong itsura ni Chubby. Makikita nyo yung itsura niya, wala na sa align to. Pero ire-realign to.
Before and after.
Ito. Ganito siya ngayon. Re-repair na. Ito, simulan na yung repair ni Javi. Yes. Excited na ako. Ito, kitang-kita nyo naman. Tabingi talaga, wala sa align, no? O, nagtiyaga kami mula 2020. Ganyan na itsura niyan, eh, 2020. Ngayon, 2025 na.
Ngayon maa-align ng engineered. Ayan. Bali magkasama si Kuya Arman saka si Kuya Andrew. Motor shop saka foreman si Kuya Arman. <laughs> Talagang mga ano yun, eskwalado talaga yan. Alright guys, ito na nga pala yung update. Nalagay na yung bagong side wheel ni Javi. So ito yung kanyang tire dimension is 120 by 80 dash 12. So 55J. Ito yung side wheel niya. Upgrade dun sa side wheel ng pang motor noon. So ito, mataba yung goma nito. Ayan, nasalpak na siya, nalagay na. Ito naman yung kanyang lug nuts. Ito, 100 mm. Alright, pumasok na.
Saka yung spindle, nalagay na yung spindle niya dun. Kasama yan sa parts niya. Ito naman yung spring. So welding, dalawang molye sa horizontal and vertical, dalawang molye, tapos tatlong spring. Ayan, napakaganda po ng pagkakagawa. Salamat po sa tumulong na magawa to, Kuya Arman, Kuya Andrew. Alright. Thank you. Peace. God bless. Alright, dito naman tayo kay Tanli Hardware. Bibili na tayo ng ano? Bibili tayo ng pintura. So ito po, ayan. Primer na muna para kay Javi. Ayan si Javi. Okay. Alright, eto na, napinturahan na ng primer ni Uncle Ben. Hello, Uncle Ben, what's up?
Kaway ka, Ben.
Okay na to.
Dadaan.
So ito, primer pa lang yan. Next na yung black.
Sige, daan ka.
Solid. Yung ilalim, wala pa. So far, yung ibabaw muna. Pero ilalim, bukas na daw.
Finish na bukas to. May black na.
Okay.
Pag may black na, finish na bukas yan.
Pipintura ng apartment yan. Kaya bukas daw, kaya lang lalong matapos yan. Maliit lang to.
Konti lang yan. Ilang oras lang, isang oras lang, dalawa.
Pagka umaraw bukas na kahit mga 2 oras, 3 oras. Tapos na yan.
Tuyo na yun, Ben.
235. So ito, black enamel paint, saka paint thinner. Final coating na. Alright, pipinturahan na. So, final coating. Black. Gloss ba yan, Uncle Ben?
Enamel to. Walang enamel, makintab na to.
Enamel. Oh. First coating, matutuyo kaya yan?
Tutuyo to eh. Basta maaraw. Yan ang kuha ng enamel. Pag umaaraw, mabilis yan.